Bangko Sentral ng Pilipinas nagbabala sa publiko hinggil sa kumakalat na pekeng one thousand pesos polymer bill. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Pinaalalahanan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang publiko kaugnay sa mga kumakalat na pekeng pera ngayong Kapaskuhan. Ito ay para masigurong tunay ang ibinabayad na pera bunsod ng pagkalat ng mga post sa social media na maging ang one thousand pesos polymer bills ay napepeke na rin. Ilan naman sa mga palatandaan na totoo ang one thousand peso polymer bills ay ang mga sumusunod. Una, polymer substrate o smooth ang surface nito. Ikalawa, enhanced value panel o ang rolling bar effect kapag iniikot ito mula kaliwa patungo sa kanan. Ikatlo, sampagita clear window o yung sampagita image na mayroong nakaimprenta na transparent embossed line ng B S P sa loob ng sampagita flower. Ikaapat, two identical serial numbers na binubuo ng prefix letters at asymmetric digits. Ikalima, tactile dots o yung limang dots na ginawa para sa mga visually impaired. At panghuli, ang embossed prints o yung ink na magaspang kapag hinahawakan. Batay sa ulat ng B S P, sa kabutihang palad ay wala pa silang natatanggap na reklamo kaugnay sa mga fake money, partikular na sa peking one thousand peso polymer bills. At yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.